Sa nakaraang kwento natin ay nalaman na ng mga adventurer ang kinaroroonan ng ating bida, at sa pagpapatuloy ng kwento, napagdesisyonan niyang gamitin ang bago niyang kasanayan na masquerade. Sinabi naman ni Frank na bibigyan niya ng 3 segundo kung sino man ang nakatago sa bato. Naghahanda na siyang magbitaw ng pag-atake at kasabay nito ang kanyang pagbibilang. Sa puntong papaatake na sana si Frank ay bigla namang ginamit ni Chrome ang kanyang masquerade. At bigla itong lumabas mula sa kanyang pinagtataguan at nagpakilala siya na isa siyang adventurer gaya nila. Pinahinto naman agad ni Frank ang kanyang pag-atake at humingi siya ng tawad dahil nakita niya na isang tao ang nakatago sa bato. Habang si Guido naman ay may pagdududa pa rin sa kanyang isipan at tinanong niya si Chrome kung bakit siya nagtatago mula sa kanila. Sinabi naman ni Chrome sa kanila na hindi niya alam kung mga bandido sila o adventurer kaya naman nagmamatsyag siya. Dagdag niya pa na kung hindi man sila bandido ay karaniwang nagkakagulo dahil hindi nila kilala ang isa't isa. Pinagmasdan naman siya ni Guido. At sa isip-isip niya habang tinititigan si Chrome nakakaiba ang isang ito dahil masyado siyang preparado. At ang masama pa ay nakakaramdam siya ng banta sa isang ito. Maya-maya pa ay tinutukan niya ng pana si Chrome at tinanong niya ang kanyang kasamahan kung aatakihin ba niya siya. Habang si Frank naman ay pinagmamasdan ng ating bida at sa isip-isip niya na masyadong prangka si Chrome at masyado siyang maingat. Naisip niya na hindi siya ordinaryong adventurer lamang. Habang si Chrome naman ay inaakala niyang malilinlang niya ang mga ito sa katawang tao niya subalit para wala namang nagbago sa kanyang sitwasyon ngayon dahil nakikita niyang meron pagdududa sa itsura ng mga adventurer. Humingi naman ng paumanhin si Frank dahil sa inaasal ni Guido at sinabi niya na hindi siya pala kaibigang tao, dagdag niya pa na kung pwede lang na huwag na niyang pansinin si Guido. Napaisip naman si Frank dahil nasa kalagitnaan sila ng dungeon at wala man lang kagalos-galos si Chrome. Kaya nagduda siya na gawa siguro ng kasanayan ni Chrome kaya wala siyang sugat na natamo. At tiningnan niya rin ang kasuotan ng ating bida at pinagbasehan niya kung gaano kadumi ang suot ni Chrome sa kung ilang araw na siya dito sa dungeon. Ang dami namang nabuong katanungan sa kanyang isipan na kung nag-iisa lang ba siya o kung saan ang kanyang sandata at kung ano na ang level niya. Pinagmasdan niya naman si Guido dahil mukhang totoo ang pagdududa ni Guido sa lalaking ito subalit masyadong niyang pinapahalata ang kanyang pagdududa. Ang hindi pagtiwala sa kung sino ay isang magandang katangian ng isang adventurer ngunit ipinapakita ng todo ito ni Guido. Habang pinagmamasdan naman sila ni Chrome ay naisip niya na hindi na maganda kung mas magtatanong pa sila ng kung ano at baka meron siyang masabi at pwede siyang atakihin ng mga ito anumang oras. Kaya naman naisipan niya na mas mabuti nang mauna siyang umatake para matakot sila at tumakbo na lamang siya. Nahihirapan na si Chrome sa kanyang magiging desisyon. Maya-maya pa ay biglang lumapit si Shelly sa kanya at habang papalapit ito ay sinabi niya na sa ngayon ay merong nagaganap na dungeon disaster at tinanong niya ang ating bida kung magiging okay lang ba siya.
Laking gulat naman ni Chrome at tumugon naman siya na oo at sa isip-isip niya na kung hindi ba nag-iingat ang babae sa kanyang kilos dahil bigla-bigla na lang siyang lumalapit sa hindi niya kilala. Agad namang sumigaw si Guido na huwag siyang lalapit ng basta-basta dahil hindi nila alam na baka ang isang yan ay bandido. Napangiti naman si Shelly at sinabi niya na hindi masamang tao ang isang ito dahil sa unang kita niya pa lang sa mukha nito ay alam na niya agad. Wala naman na magawa si Guido dahil doon. Tinanong naman ni Shelly si Chrome na kung mag-isa lang ba siyang pumunta dito at nasaan ang mga kasamahan niya. Nagdadalawang isip naman si Chrome na sagutin ang katanungan na yon. Hindi pa man nakakapagsalita si Chrome ay agad naman nagsalita si Shelly na kung gusto daw ba ni Chrome tulungan siya nila makalabas sa dungeon na ito. Bigla namang tumakbo si Chrome sabay sabi na ayos lang siya. Nabigla naman si Shelly dahil sa ikinilos niya. Pinigilan naman ni Frank si Guido at sinabi niya na hindi na niya kailangang atakihin ang isang yon. Habang si Shelly naman ay nag-aalala kay Chrome dahil bigla na lang itong tumakbo. Sinabihan naman siya ni Guido na hindi nag-iisip ng maayos si Shelly sa kanyang ikinilos at sino bang tutulong sa kainahinalang tao para makalabas sa dungeon na ito. Tugon naman ni Shelly sa kanya na hindi na kailangang magsalita ng masakit ni Guido, dahil kakaiba man ang kung titignan ng isang yon ay sigurado siyang mabait ang isang yon. Dagdag pa niya na kung iiwan lang nila siya ng nag-iisa ay baka mamatay siya sa dungeon disaster dito. Sabi naman ni Frank na sa tingin niya na parang isang takas na bilanggo si Chrome, dagdag pa niya na kahit hindi siya mukhang ganon ay masyadong delikado pa ring sundan ang isang tao sa madilim na bahagi ng lugar na ito. Ipinaglaban pa rin ni Shelly na hindi masamang tao ang ating bida. Sa isip-isip naman ni Frank na mas delikado kung maglalaban ang katulad nilang adventurer dahil naisip niya na isang criminal ang isang yun, pero sa isip niya na delikado pa ring sundan yon dahil hindi nila alam kung ano ang pinaplano ng isang yon. Pinagmasdan niya ang kanyang kasama na si Guido at sinabi niya sa kanyang isipan na siya ang dahilan kung bakit takot na takot ang isang yon. Tiningnan naman niya si Shelly at sa isip-isip niya na sa sitwasyon nila kanina ay delikado rin sila kung nagkataon, subalit si Shelly talaga ang rason kung bakit tumakbo ang isang yon dahil sa kabaitan na ipinakita ni Shelly sa kanya. Napagtanto rin niya na ang kabaitan ni Shelly ang nagpahupa ng tensyon sa kanila kanina. Napapikit na lang siya at ngumiti dahil ang isang adventurer ay dapat kalmado lang kahit na meron silang hinala. Subalit sa palagay niya na ang tiwala ni Shelly sa tao ay isang kabutihang tinataglay niya. Kaya naman sinabi niya sa kanyang kasama na kalimutan na nila ang isang yon. At tinanong niya sila kung aatras muna sila o tatalunin nila ang pinuno ng halimaw dito. At napagdesisyonan ni Frank na kay Guido niya isalalay ang desisyon.
Napaisip naman si Guido at sinabi niya na hindi niya gusto ang mga mithiin nila at hindi rin siya naaawa kay Shelly, subalit napagtanto niya na tama ang mga sinabi nila kanina na mas madali nilang matatalo ang mga halimaw dito dahil maaga nilang nalaman na merong magaganap na sakuna. Dagdag pa niya na kung yun talaga ang kanilang mithiin ay sasabay na lamang siya sa kanila at nasa hulihang bahagi naman siya ng kanilang formation kaya pwede rin siyang makatakbo kung may mangyari mang hindi inaasahan. Napahanga naman si Shelly sa sinabi ni Guido. Niyakap naman ni Frank mula sa likod si Guido dahil iyon ang sagot na kanyang inaasahan sa kanya. Nagreklamo naman si Guido na tanggalin na ni Frank ang kanyang kamay sa kanya at sinabi niya na kaya siya papayag dahil sanay na siyang gawin pananggalang si Frank sa tuwing maglalaban sila. Masayang sinabi naman ni Shelly na makakaya nila ang pinuno ng halimaw dahil sila ang isa sa pinakamalakas na guild sa lahat. Dagdag pa niya na gawin nila ang karaniwan nilang ginagawa at tapusin nila ang mga halimaw sa pinakamadaling paraan. Sa likod ng mga ngiti niya ay naaalala niya ang nangyari sa kanyang bayan at sinisigurado niya na hindi na ulit mangyayari ang ganoong trahedya. Kaya naman gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya. Lumipat ang eksena sa ating bida na hingal na hingal sa kakatakbo. At sinabi niya na sa bandang huli ay tatakbo rin naman pala siya. Isinuot niya na ang kanyang maskara at napatanong siya sa kanyang sarili na kung kainahinala ba talaga siya. At sigurado naman siyang hindi siya sinundan ng mga ito. Naalala niya ang babae kanina at naantig naman ang kanyang damdamin dahil sa tagal ng panahon na huling may kumausap sa kanya ng ganoong kabait. Hindi na niya maalala pa kung ilang araw na siyang naging undead at kahit na ang kanyang mga kasamahan noon ay malamig ang pakikitungo sa kanya. At dito sumagi sa kanyang isipan ang kanyang narinig kanina na lalaban na nila ang pinuno ng dungeon disaster na magaganap. Sa isip-isip niya na parang malalakas naman ang mga adventurer na yun, subalit hindi pa rin siya mapalagay sa sinabi nilang lalaban na nila ang pinuno ng halimaw. Napahawak naman sa ulo si Chrome at napailing at sinabi niya na wala naman siyang dapat ipag-alala sa kanila dahil hindi naman niya sila kilala. Sumagi sa kanyang isipan si Guido kahit nakatakas na siya dito ay sigurado siyang mag-aaway rin sila pagtapos noon. Naisip naman ni Chrome na kaya sila lalaban sa pinuno ng halimaw dahil meron silang tiwala sa kanilang sarili. At kung sakali mang sasama siya sa kanila ay magiging kainahinala na siya masyado. At ang masama pa ay hindi niya magagamit ang tunay niyang lakas sa katawang tao niya. Tinignan niya ang kanyang kamay at sinabi niya na dahil hindi niya pwedeng ipakita ang totoo niyang anyo ay wala naman siyang masyadong magagawa. Maya-maya pa ay naalala niya ang sinabi ni Frank na ang mga adventurer ay ang nagpoprotekta sa mga tao laban sa mga halimaw. Lumipat ang eksena sa mga adventurer at dito naramdaman ni Guido na ito na siguro ang lungga ng pinuno ng halimaw dahil sa bigat na kanilang nararamdaman. Sinabi naman ni Frank sa kanila na huwag silang pakampante dahil sa oras na malingat lamang sila kahit isang segundo ay siguradong tapos sila dahil makakalaban nila ang halimaw na mas malakas kaysa sa mga nakakalaban nila noon.
At dito nasa harapan na nila ang pinuno na dambuhalang halimaw na tinatawag naman na Gargoyle King. Ang level naman nito ay 30 at ang buhay naman niya ay 152 at ang mana naman niya ay 56, at ang ranggo naman nito ay C. Meron itong mga pakpak at mata sa kanyang tiyan at may dalawang espada. Hindi naman akalain ni Shelly na mas mataas pala ang level ng halimaw kaysa sa inaakala niya. Subalit tinibayan na lang niya ang kanyang loob dahil hindi na sila pwedeng umatras. Agad naman siyang inutusan ni Frank sa kanyang gagawin. Agad naman inactivate ni Frank ang kanyang kasanayan na tinatawag na Sword Wave at inatake niya ang halimaw gamit ito. Nasalag ng halimaw ang atake niya at dito nagkaroon ng pagkakataon si Frank para umatake sa halimaw dahil meron itong opening. Pagka-atake niya sa halimaw ng kanyang espada ay wala man lang miski katiting na galos na natamo ang halimaw mula sa kanyang espada dahil napakakunat nito. Pagtapos ng pag-atake ni Frank ay sunod namang aatake si Shelly. Nakita naman yun ng halimaw at inatake nito si Shelly ngunit naiwasan niya naman ito. Habang papasugod si Shelly sa isip-isip niya na mataas nga ang level ng halimaw subalit hindi naman kabilisan itong gumalaw. Dagdag pa niya na hinding-hindi siya matatalo ng halimaw kung labanan lang ng espada ang pag-uusapan. Inactivate niya ang kanyang kasanayan na tinatawag na Sword Princess. Ang kasanayan na ito ay pinupukaw nito ang pagkadalubhasa sa paggamit ng espada. Nagkaroon siya ng pagkakataong umatake dahil nakita niya na merong opening ang halimaw. Kaya naman agad niya itong inatake ng kanyang espada ang tagiliran ng pinunong halimaw. Ngunit bigla siyang natigilan dahil naramdaman niyang hindi siya nakapagdulot ng pinsala sa kanyang pag-atake sa halimaw. Maya-maya pa ay tinera ni Guido ng kanyang palaso ang halimaw subalit pagkatama ng kanyang palaso sa balikat ng halimaw ay agad naman itong nabasag. Kaya naman sa isip-isip niya na walang kwenta ang kanyang binibitawang pag-atake dahil hindi man lang siya makadulot ng pinsala sa halimaw. Habang si Frank naman ay pinag-aaralan niya ang halimaw at sa isip-isip niya na may kabagalan nga ang halimaw ngunit sobrang tigas naman ito at masyado itong malaki. Naisip niya habang tinititigan ang halimaw na kung hindi sila makakadulot ng pinsala sa katawan nito ay wala na silang pagpipilian pa kundi ang punteryahin ang mata nito. Ngunit naisip niya rin na mukhang imposibleng mapunterya nila ang mata nito dahil bago pa man sila makarating sa mata ay kailangan muna nilang iwasan ang dalawang espada nito. Dahil sa kakaisip ni Frank ay hindi niya naman namalayan na aatakihin na siya ng halimaw at huli na niya napansin ito. Kaya naman sinalag niya ang atake ng pinuno ng halimaw gamit ang kanyang espada. Pilit namang pinipigilan ni Frank ang pag-atake ng halimaw sa kanya. Habang pinipigilan niya ang pag-atake ay nag-iisip siya ng paraan kung paano nila matatalo ang isang ito. Maya-maya pa ay biglang may lumabas na magic circle sa paanan ng halimaw. Nagulantang naman si Frank dahil hindi niya inaasahan na meron din palang kasanayan ang halimaw na ito.
Ang kasanayan ng halimaw ay tinatawag na Flare Vortex. Agad namang inactivate ng halimaw ang kasanayan nito at nagkalat sa kanyang paligid ang apoy. Dahil sa atake ng halimaw na iyon ay napa-atres naman si Frank. Pagkatapos ng pag-atake ng halimaw ay nalapnos ang kanyang braso dahil sa apoy. Tiningnan niya si Shelly at sa isip-isip niya na parang ayos naman si Shelly, subalit sa kanyang tingin ay parang nawala na ito ng pag-asang lumaban pa. Naisip niya na kung pati siya ay mawala ng pag-asa, siguradong katapusan na nilang lahat. Kaya naman nagdesisyon siya umatake sa halimaw kahit na napakadelikado na ng kanilang sitwasyon. Agad niya naman ginamitan ang kanyang kasanayan na tinatawag na Sword Beam. Hindi pa man nakakatama ang binitawan niyang pag-atake sa halimaw ay agad siyang sumugod upang atakihin ang halimaw gamit ang kanyang espada. Napasigaw naman si Shelly na masyadong delikado ang ginawa ni Frank. Napansin naman ng halimaw si Frank na papalapit sa kanya, at dito ginamit niya ang pinakamalakas niyang pag-atake na tinatawag naman na cross slash. Ininda naman ng halimaw ang atake ni Frank kaya naman sumigaw siya kay Guido na simulan niya na ang pag-atake. Agad namang umatake si Guido at pinunterya nito ang mata sa tiyan ng halimaw. Habang si Frank naman ay nasa likuran ng halimaw at nagpapasalamat naman siya dahil meron na silang maayos na pinsala sa halimaw kahit papaano. At sinabi niya na maghihigante na sila sa halimaw. Hindi niya naman namalayan na aatakihin siya ng halimaw. Kaya naman pagkaatake ng halimaw sa kanya ay bigla niyang nabitawan ang kanyang espada dahil sa lakas ng atake ng halimaw sa kanya at tumilapon siya at agad naman siyang nahimatay. Sumigaw naman si Guido kay Shelly na nahimatay na si Frank at kailangan na nila munang umatras. Habang ang halimaw naman ay pinagmamasdan lamang si Frank. Agad namang pinuntahan ni Shelly si Frank para harangan ang pag-atake ng halimaw. Nagalit naman si Guido dahil hindi iniisip ni Shelly ang kanyang sarili at basta-basta na lamang siyang humaharap sa halimaw. Makalipas ang ilang sandali ay nakadapa na si Guido sa lupa habang si Shelly naman ay pagod na pagod na sa pakikipaglaban sa pinuno ng halimaw. Sa isip-isip naman ni Shelly na kung kaya niya lang buhatin si Frank habang nakikipaglaban siya ay wala sanang problema, ang kaso lang ay wala na siyang magagawa kapag buhat niya ito. Nagalit naman siya sa kanyang sarili, at humingi siya ng tawad kay Guido dahil pinilit nila siyang makipaglaban sa pinuno ng halimaw. Tugon naman ni Guido sa kanya na huwag namang pagmukhain ni Shelly na parang wala nang siyang pagpipilian. Sinabi pa niya na kahit kailan ay hindi niya pinayagan ng sinuman na magdesisyon para sa kanya. Dagdag niya pa na siya ang mismong nagdesisyon na manatili sa kanila at makipaglaban. Nalingat naman si Shelly dahil sa sinabi ni Guido. Kaya naman agad siyang inatake ng halimaw, napapikit na lamang siya dahil wala na siyang magagawa at tanggap niya na sa kanyang sarili na hanggang dito na lamang siya. At dito merong dumating at bigla nitong kinuha ang espada ni Frank at sinalag ang pag-atake ng pinunong halimaw.
Habang si Shelly naman ay nakapikit, maya-maya pa ay nagtaka siya kung bakit hanggang ngayon ay buhay pa siya. E dinilat niya ang kanyang mga mata at nakita niya na merong paa sa unahan niya. At dito nakita niya na pilit pinipigilan ni Chrome ang pag-atake ng halimaw sa kanya. Habang pinipigilan naman ni Chrome ang espada ng halimaw, sinabi niya na hindi niya kayang manatili lang at walang gagawin na parang duwag. Nakilala naman agad ni Shelly kung sino ang nasa harapan nila, sinabi niya na siya ang tao kanina na nakita nila. Nagtataka naman si Guido at tinanong niya si Chrome na kung bakit siya pumunta dito. Wala naman naging tugon si Chrome at naalala niya ang kanyang naging desisyon kanina. Nagbalik tanaw ang ating bida at dito nagdadalawang isip siya na kung pupunta ba siya para tulungan ang mga adventurer na labanan ang pinunong halimaw. Sinabi niya sa kanyang sarili na hindi na niya kailangang pumunta pa, subalit napatanong siya sa kanyang isipan kung bakit siya nagdadahilan. Kaya naman agad siyang tumayo at sa isip-isip niya na hindi siya dapat nagdadalawang isip sa oras na ito dahil gagawin niya ang dapat ginagawa ng isang adventurer. At dito naalala niya na ang dati niyang ginagawa at sinabi niya sa kanyang isipan na kahit anuman kaliit ang kanyang naitutulong ay kailangan niya pa rin gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang maprotektahan niya ang mga tao sa pag-atake ng mga halimaw. Ito ang rason kaya siya naging adventurer sa kabila ng panghahamak sa kanya ng mga taong nasa paligid niya. Ang mga taong ito ay ibubuwis nila ang kanilang buhay upang hindi na lumaganap pa ang sakuna. At naisip niya na hindi siya dapat mag-alala sa maliit na bagay na makita ang kanyang totoong anyo. Napagtanto rin ni Chrome na mas mataas ang kanyang level kumpara sa mga adventurer kaya naman sigurado siya na meron siyang pakinabang. Balik ang eksena, pilit pa rin pinipigilan ni Chrome ang pag-atake ng halimaw. Nakita niya na meron namang natamong pinsala ang halimaw. Subalit sa ganito kataas na level ng halimaw ay parang imposible itong matalo. Hindi na kayang mapigilan ni Chrome ang puwersa ng Gargoyle King kaya naman agad siyang tumalon upang maiwasan ang mapinsala nito. Habang pinagmamasdan ni Chrome ang halimaw, naisip niya na parang wala siyang pag-asa manalo dito kahit anuman ang subok niya. Tiningnan naman ni Chrome ang mga adventurer at ang gusto niyang mangyari ay mapatakbo niya man lang sana ang mga ito, ngunit napagtanto niya na hindi sila basta-bastang makakalayo dahil nahimati ang isa at ang dalawa naman ay hindi na makatayo pa dahil sa pinsalang natamo nila. Pinagmasdan naman ni Chrome ang halimaw at nakita niya na parang wala lang sa halimaw ang pag-atake sa kanya ng tatlong tao. Ngunit meron kaunting pinsala sa ulo nito at mata nito sa tiyan. Naisip naman ni Chrome na mas makunat pala ang halimaw kaysa sa inaasahan niya kaya naman kailangan niyang patamaan ang halimaw sa mga mata nito dahil ito lamang ang bukod tanging malambot sa katawan ng halimaw. Sa kakaisip ni Chrome ay hindi niya namalayan na umatake na ang halimaw sa kanya. Kaya naman nawala sa balanse si Chrome pagkasalag niya ng atake ng halimaw.
Nakakita ng pagkakataon ang Gargoyle King para atakihin si Chrome at tinamaan ito sa kanyang dibdib. At tumalsik ang dugo nito. Napasigaw naman si Shelly dahil nakita niya na ang lala ng pagkakahiwa sa dibdib ni Chrome kaya naman nag-alala siya baka anong mangyari kay Chrome. Sa isip-isip naman ni Guido na medyo may kakayahan namang lumaban si Chrome, ang kaso lang ay ito lang ang kaya niyang gawin. Maya-maya pa ay umilo ang mata ng ating bida at nagulat naman ang halimaw dahil hindi niya inaakala na makakagalaw pa si Chrome pagtapos ng kanyang pag-atake kanina. Inatake siya ni Chrome at habang umaatake siya ay sinabi niya na mas makunat siya sa kabila ng kanyang itsura. Pinunterya ni Chrome ang mata sa tiyan ng halimaw. At dahil sa natamo nitong pinsala ay iwinasiwas nito ang kanyang espada. Umatras naman agad si Chrome dahil baka tamaan siya ng malaking espada nito. Pagka-atras niya ay agad niyang ginamit ang kanyang regeneration sa hiwa sa kanyang dibdib, habang ginagamot niya ang kanyang sugat sa isip-isip niya na meron siyang parehas na taglay ng tibay ng katawan at kasanayan na taglay ng isang undead na katulad niya. Kaya naman hindi niya naisip na mamamatay siya sa ganang atake lang ng halimaw. Pagtapos niyang gamutin ang kanyang sugat ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Chrome at agad naman siyang sumugod sa halimaw at habang papasugod siya ay sinabi niya na ngayon na magsisimula ang totoo nilang laban. Nang papalapit na si Chrome sa halimaw ay agad naman inactivate ng Gargoyle King ang kanyang kasanayan na tinatawag na Flare Vortex at lumabas at nakapalibot sa kanya ang apoy. Wala naman nagawa si Chrome dahil hindi niya kaya atakihin hanggat merong apoy na nakapaligid sa Gargoyle King. Iniwasan niya ng iniwasan ang bawat pag-atake ng pinunong halimaw at sa kakaiwas niya ay natrap na siya sa pader at na-corner na siya ng halimaw. Wala nang mapupuntahan si Chrome sa pagkakataong ito. Itinaas ng halimaw ang kanyang espada para tapusin na ang ating bida. Naisip ni Chrome na sa pagkakataong ito ay hindi na siya makakaiwas pa. Nakita naman yun ni Shelly at sa isip-isip niya na mamamatay na talaga si Chrome ngayon. Pagka-atake ng Gargoyle King sa ating bida ay bigla itong nagulat dahil pinigilan ni Chrome ang kanyang espada gamit lamang ang kanyang kamay na merong mahahabang kuko. Habang hinahawakan ni Chrome ang espada ng dambuhalang halimaw ay tinanong pa niya ito na kung akala ng halimaw na mananalo siya laban sa kanya ay nagkakamali siya. At nang walang ano-ano'y sinaksak niya ang mata sa tiyan ng halimaw. Napakalakas naman ang sigaw ng halimaw dahil sa sakit na dulot ng pagsaksak ni Chrome sa kanyang mata sa tiyan. Nagtataka naman si Shelly at sinabi niya na na-corner na si Chrome ng halimaw subalit ang halimaw pa mismo ang sumisigaw. Kaya naman napatanong siya kung ano ba talaga ang nangyayari. At dito pinalawak ng halimaw ang kanyang apoy papunta sa kanyang espada. Kaya naman agad namang binitawan ni Chrome ang pagkakahawak niya dito. At bigla na naman siyang inatake ng halimaw. Nagtataka naman si Chrome dahil buhay pa ang halimaw at napatanong na lang siya sa kanyang sarili na kung gaano ba katibay ang isang ito.
Inatake ng inatake ng halimaw si Chrome at hindi niya ito binigyan ng pagkakataong makapag-counter ng pag-atake. Nang tumigil na sa kakaatake ng halimaw ay tumigil rin ang ating bida at nagpapasalamat siya sa kanyang regeneration dahil naiibsan ang dulot na pinsala ng apoy ng halimaw sa kanya, subalit kaunti na lamang ang natitira sa kanyang mana. Naisip niya na hindi na siya dapat makatanggap ng pinsala mula sa halimaw. Hindi lang dahil sa hindi niya magagamit ang kanyang regeneration ay hindi rin niya magagawang mapanatili ang kanyang masquerade o katawang tao niya. Subalit pinagmasdan niya ang halimaw at nakita niya na malapit na rin sa limitasyon ang Gargoyle King. Kaya naman napagdesisyonan niya na hahanapan niya ng paraan kung paano patumbahin ang pinunong halimaw na ito. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.